Kasabay ng pagdiriwang ng Mother's Day, iba't ibang serbisyo ang inihandog ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X para sa mga nanay. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Handog ng Parañaque Integrated Terminal Exchange para sa mga bumabiyaheng mga ina ang libreng blood pressure check at iba pang services tulad ng libreng foot spa, haircut, manicure, pedicure at massage. Ang iba namang mga establishmento may mga promotion at collaboration rin para sa Mother's Day. Ayon kay Jason Salvador, P I T X Corporate Affairs and Government Relations Head, gusto nilang bigyang pugay ang mga dakilang ina para sa kanilang sakripisyo sa kanilang mga anak. Ilang sa mga pasaherong nanay na dumaan ng P I T X, sinamantala ang pagkakataong makapag-relax sandali. Si Mommy Grace, tatlo na ang anak at minsan lang raw siya nakakapagpahinga sa labing-anim na taong pagiging ina. Timing na timing daw ang libreng serbisyo ng P I T X dahil papauwi pa lang siya ng Calamba, Laguna.
Ah, mahirap na masaya kasi masaya, lumal- nakikita mo silang lumalaki. Mahirap kasi ang hirap magpalaki ng mga anak. Sobra, sobra ang babait talaga nila.
Si Mommy Bambi naman, dalawa na ang dalaga. Sinadya ang P I T X dahil magsa-celebrate sila ng Mother's Day sa Baguio.
Siyempre maano, maayos. Pinapalaki ko silang mag, mag ano, mabait. Mabuting Kristiyano.
Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.